Nakalimutan ka. Ang dami-dami kong sulat sa'yo, hindi mo naman sinasagot.
Uy, nagpapadala naman ako ng mga postcards.
Pero wala ka namang sinasabi na kahit ano.
Ah, siya nga pala, di ko kasama si Pete sa pag-uwi eh.
Oh, bakit?
Di makakalas sa trabaho niya, pero susubukan niya naman daw makasunod bago ko makabalik doon.
Kumusta buhay niyo sa Amerika?
Mahirap na masaya, pero dito pa rin sa bayan natin. Usapan nga namin ni Pete na makatapos ng kontrata, eh babalik na rin kami rito. Sabi nga, there's no home like home sweet home. Eh ikaw, ano nangyari sa'yo?
Ha? Ano nangyari sa akin?
Ang laki ng hinulog ng katawan mo.
Slender lang ako.
Di ka dating ganyan.
Ako? Di pa rin pala nawawala yung pagka-isisera mo.
Kilala kita, Ana. Alam ko may problema ka.
Wala ka bang ibabalita sa akin?
Ano gusto mong ibalita ko?
Gusto ko magbalita ka kung
Malaki ang Amerika, Ana.
Di ako naniwala hindi siya nakita doon. Alam ko nagkikita-kita kayo doon.
Sinabi nang di kami nagkita-kita doon eh.
May sangria ko, gusto mo?
Bakit? Di ba siya sumusulat sa'yo?
Sangria pang lamig.
Sumusulat.
Oh, sumusulat naman pala sa'yo eh.
Pero gusto ko malaman mismo sa'yo kung, kung mataba siya at kung magaling na ba yung masakit niya sa likod. Kamusta si Roman?
Di ba siya nagkukwento sa mga sulat niya sa'yo?
Ako ang nagtatanong sa'yo!
Kanina ay nasa bahay si Ella.
Si Roman ang tinatanong ko sa'yo!
Nag-aalala sa'yo si Ella.
Mahadera ang babaeng yun!
Nagkukulong ka raw rito. Napabayaan mo raw ang sarili mo.
Hindi ko kailangan ng kaibigan tulad niya. Ni, ni, nilalason niya ang isip ko. Gusto niya akong maniwala sa mga tahi-tahing kasinungalingan niya.
Gusto ka lang niya matulungan, Ana.
Hindi ko kailangan ng tulong niya!
Pupuntahan talaga kita rito, Ana. Inihanda ko lang muna ang aking sarili. Pero nang makausap ko kanina si Ella, eh napagdesisyonan ko na pumunta rito.
Alam, alam ko na may sinasabi sa'yo si Ella, pero, pero huwag ka maniwala kay Ella. Mabait si Roman. Hindi niya kaya gawin ang mga binibintang sa kanya. Kilala mo siya, di ba? Kilala mo si Roman, Blanca?
Magkababata tayo ni Roman at Pete, Ana.
Ang saya-saya natin nun, Blanca. Wala namang ginawa si Roman!
Nang gabing yun may binabanggit na bata si Roman.
Mahilig sa mga bata si Roman.
Alam ko! Sabik na sabik siya sa pagdating ng anak niya noon. Tuwang-tuwa siya ng mga kanon. Di makabawas sa katuwaan niya, sinabi ng gabing yon. Dumukmo si Roman sa lamesa. Pinagsusuntok yun. At narinig na lang namin siyang sinasabing, bakit? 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 At narinig namin ang pangalan tinatawag niyang, Joy? Joy? Joy! Nakita namin ang balikat niya. Umiiyak siya at humahagulgol.
Mahal na mahal niya si Joy.
Nasaan nga pala si Joy?
Di siyang Joy ang gusto ko sabihin!
Iisang Joy ang anak mo, Ana!